Laki ng problema mo ah, tulalang tulala. Ako naman yung maglilinis ng C R ngayon. Po yung taba. Hello, hello, good day mga sisi! Kunin na muna natin yung pinatabi nating ulam dito kay ate. At magtatanghalian na muna kami. Hinintay mo pa ako ah, sorry naman. Yung barbecue ko, ang sarap ng barbecue nila oh. Eto be, oh, meron pa ata silang barbecue. Mag-barbecue. Oo, oh, di ba nagpatabi na ako kanina? Dalawa kay Cathy.
Lolo.
Bakit hindi mo ako natabihan?
Wala.
Ikaw, ano sa'yo? Meron pa silang kanton. Gusto mo magkanton, be? Barbecue ko, dalawa. Tsaka isang kanin lang.
Sa akin.
Kaya nga akong sabaw.
Anong sabaw?
Di ba may tinola ka? Konti lang. Tapos palagyan ni ako nito ng sarsa, ha?
Isa lang sa'yo.
Anong sarsa?
Isang kanin.
Anong sarsa?
Nag-almusal ako kanina. Ayun o.
Tokwa't baboy.
Yung tokwat baboy.
So sa akin ano, sayote.
Hingi tayo ng sabaw. Nakalimutan ko, wala na pala akong toothpaste. Bibili na muna ako ng close-up dito. Kasi pagtapos ko kumain, magtutoothbrush ako. Close-up, sis! Laki ng problema mo ah, tulalang tulala. <laughs> May close-up ba? Ano lang meron? Colgate.
Green.
Oh, yung kulay green.
Yun na lang.
Oo. Sarap ng itlog na maalat. Magkano itlog na maalat nyo?
Twenty.
Yan lang. May ulam na ako. <laughs> Dito kami kakain sa maliit na table. Siya ang nag-aasikaso ng aming table. <laughs> Ako na yung upuan. Ihahain ko lang ang aking pagkain. Kami lagi nauunang kumain dito mga sis. Isang kanin lang ako ngayon kasi nag-almusal ako kanina. Siyempre yung ulam natin, barbecue. Dalawang barbecue lang. Tipid-tipid muna tayo. Nanghingi na rin ako ng sabaw. Para meron tayong hinihigop na sabaw. Gusto mo ng sabaw?
Ayoko.
Hindi siya nagsasabaw. Akin na lang itong sabaw. Tignan niyo ang aking pagkain. Kain na. Sarap ng sabaw. Mm. Kanin.
forty-five? Parang forty-five.
Ito ang masarap po, yung taba. Sarap niyan. Konti na lang yung kanin natin. Sa kanya sayote. Mukhang masarap.
Tatay ako, be.
Tayo pala yung naka-schedule ngayon mga sis. May schedule kasi kami na maglilinis everyday. So <laughs> schedule ko ngayong araw, nakapagtapon ako ng basura kahap. Ay nung nakaraang linggo, ako naman yung maglilinis ng C R ngayon. Ayan, Monday hanggang Saturday, merong mga person na naka-assign dyan. Maglilinis ng C R, tapos magtatapon ng basura. Everyday yon. So ako, tigalinis ng C R ngayong araw. Meron ako ditong maliit na notebook. Mini booklet ko siya. Kita nyo yung mga pangalan. Meron ako niyan mga sis kasi listahan ko yan ng utang. Oh, kala nyo marami akong pera ha? Hindi po. Nagpapautang po yan. Yan po yung budget namin a week. Tapos pinapahiram ko lang. Binabayaran din naman nila tuwing Sabado pag sahod. So ito yung ating mini bathroom dito sa ating trabaho. Ito yung C R namin dito. Ito yung lilinisan ko mamaya. Ayan lang. Ibabrush lang yan siya. Tapos kailangan malinis siya. Kasi ginagamit yan, medyo marumi. Yan lang naman yung lilinisan natin. Maliit lang naman siya. Outfit!